It's okay.
It's okay.
Oh.
Thank you, Tito.
Kahit magkaagaw tayo.
Uh, <laughs>
Ah, mahal kita, Jen. Tinatawa lang kita. Um, but you understand, Dennis, kung bakit ka tinanong ni Jen. Di ba?
Oo naman po, oo naman po.
Na naiintindihan mo yung konteksto na sigurado ka ba sa mga dahilan mo kung bakit mo ako pinapakasalan?
Naiintindihan ko po yun, gets na.
You understood that.
Yes, gets na gets ko po yun.
Uh, at sinabi mo, and you assured her
Yes.
that it was not the reason why you wanted to get married.
Oo naman po. At uh, feeling ko, um, alam niya naman po yun dahil dun sa mga pinapakita ko sa kanya, sa binibigay ko sa kanya na love. Pero syempre, importante sa babae yung, uh, yung assurance at security na, alam mo yun, na, na mabibigay ng isang ng tao sa kanya.
Tama. Ano yung feeling, Jen, yun, when you finally got married?
Ah...
When you were walking, you know, yung, yung photo na yan, what was playing in your mind?
Uh, <laughs> Tito ba yung... Mag-share ako ng nakakatawang kwento <laughs> kasi nung time na yan, nung, nung time na ng wedding namin, naiwan niya yung ano, singsing, Tito.
Okay. Oo.
So, buwisit na buwisit ako. Eh, syempre, yung hormones ng pregnant woman, di ba?
Yes.
Talagang galit ako.
Oo.
Pero yung bahay po namin malapit lang, mga five minutes away.
Nangi... Kasi imagine mo, Tito, kung...
Pero nakalimutan mo pa rin.
Pero...
Nakalimutan ko pa rin.
<laughs>
<laughs> Tsaka hindi, Tito, sinabihan ko siya na sobrang specific nung instruction ko.
<clears throat>
Kunin mo yung ring, nandito sa bag ko, ito yung color ng box, yun, lagay mo dito.
Relax ka lang.
Hindi. <laughs>
Pagkatapos,
Tito Boy, dalawa po yung box doon ng ano.
Tapos,
Dalawa po yung box.
sa bag.
Oh, yung isa walang laman. Yun yung, na, yun yung nakuha ko, yun yung dampot ko.
<laughs> sabi ko sa kanya, paano kung sa Tagaytay tayo kinasal?
Kaya yun.
Paano mo kukunin sa Quezon City?
Tama.
<laughs>
Pero ang totoo, Tito Boy, may singsing man o wala, kaya pa rin
Pero,
Wow!
ituloy ang kasal. Kahit na, kahit na alam, alambre lang yan. Kahit na alambre pa lang yan na mapulot mo kung saan, simbolo lang yun ng pagmamahal na bibigay mo sa kanya.
Dennis, nakalimutan mo pa rin. <laughs>
<laughs> So, Tito Boy, yung feeling na yon, yung feeling nung naglalakad ako, talagang may inis talaga.
Sandali. You discover that. Oo.
Naiinis ako, yung... <laughs>
At least unforgettable yung experience.
Yes.
Hindi yung pangkaraniwan na, oh, perfect, ganyan.
Doon ka naman tama. Oo. Na, you discovered this, sandali, Jen, you discovered this before uh, the ceremony.
Sorry na.
Nandun na kami. Hinihingi na ni Father yung singsing.
Hala!
Tito Boy, asan yung ring? Tapos et, binigay yung box, walang laman.
Kaya ano, namumutla na po ako.
<laughs>
Sandali, sino ang umuwi para kunin?
yung, yung driver namin.
May ano, may driver po naman.
Oo, eh.
Diyos ko po.
Oh my God.
Yes. Unforgettable. Unforgettable.
Oo, da, totoo nga naman, unforgettable. And now the good news is you have a movie.
Yes.
Everything About My Wife.
Yes.
That's February twenty-sixth. What is the movie about?
Ah, tungkol ito sa mag-asawa, ah, kung paano yung, kung ano yung nangyayari talaga sa, sa totoong buhay, kung paano yung, paano sila nakaka-survive at paano nila natitiis ang isa't isa, paano, um, paano nila na-save yung marriage, yung ganun, yung pinagdadaanan talaga ng buhay ng mag-asawa.
Tungkol po ito sa, ayun, mag-asawa, yung asawa niya, medyo, actually silang dalawa, yung relasyon nila, medyo lumalabnaw na, para nagkakaumayan na sila sa isa't isa. Tapos, uh, yung character ko, gusto maghanap ng dahilan para mag-away kami at maghiwalay. Tapos naghanap ako ng isang gigolo na ipoportray ni Samuel B para isiduce yung asawa ko. Para maging, maging confused siya at tuluyan kami magkahiwalay.
Kung ano mangyayari, panoorin natin ang pelikula para <laughs> madiscover natin.
Yes, yes, yes.
Please invite everybody.
Iniimbitahan po namin kayong lahat na panoorin ang Everything About My Wife, February twenty-six na po.
Malapit na, malapit na. Directed by Direk Real Florido under G M A Films, Creation Studios, and Glimmer Studio.
Right now, let's do fast talk.
Yay!
<laughs> Okay. We have two minutes and our time begins now. Jen, ha o ho?
Ho.
Jen, ultimate survivor, ultimate star.
Ultimate Survivor.
Matalak na asawa, malambing na asawa.
Malambing na asawa.
Me time, sexy time.
Sexy time.
Work out with Dennis or shower with Dennis?
<laughs> Workout with Dennis.
Dennis sa umaga, Dennis sa gabi.
Pwede both.
Pareho. Kinikilig ako kay Dennis kapag?
Tini- kinikilig ako kay Dennis kapag tinititigan niya ako.
Naiinis ako kay Dennis kapag?
Naiinis ako kay Dennis kapag ang kalat niya.
<laughs> Dennis, Jen Den, Den Jen.
Jen Den.
Drama King, TikTok King.
Drama King na lang.
Selosong Mister, under ni Mister.
Under.
Under si Mister.
Under si Mister.
Jen sa kusina, Jen sa kwarto.
Jen sa kwarto.
Halik ni Jen, yakap ni Jen.
Halik ni Jen.
Sweet ako kay Jennylyn kapag?
Sweet ako kay Jennylyn kapag may kailangan ako sa kanya. Pero hindi, lagi, lagi, lagi.
<laughs> Lagot ako kay Jen kapag?
Lagot ako kay Jen kapag hindi ko na-flash yung inodoro.
<laughs> Pinakamaganda si Jen tuwing?
Pinakamaganda si Jen tuwing natutulog.
Oh?
Sa, wow, sa inyong
Talaga?
Oh.
dalawa, sino ang mas malambing?
Tie.
Pare, pareho.
It's a tie.
Mas sumpungin?
It's a tie. Ah, uh, siya.
Mas matagal maligo?
Ako.
Mas malikot matulog?
Ako.
Unang nagsusorry?
Sorry? Ako po.
Unang nangangalabit?
Siya. Ah, hindi. Ako po, ako po. Ako.
Lights on or lights off?
Lights on.
Hmm?
Lights on, lights off.
Ikaw tinatanong.
Ay, lights on ako.
Ah! Ah, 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 lights, lights off.
Happiness sa inyong dalawa. Happiness or chocolates?
Chocolate.
Chocolates.
Best time for chocolates.
<laughs> Uh, movie time. Pag nanonood ng movie.
Kahit anong oras, Tito Boy. <laughs>
Mahilig sa sweets.
Sabihin niyo ito sa isa't isa. I love everything about you dahil.
<clears throat>
I love everything about you dahil you have a beautiful soul.
Oh.
I love everything about you because you are, you are you.
Oh.
You are you.